Hey guys, nandito na ang Tecno Camon thirty five G at mukhang ito na ang best camera po ng twenty twenty-four. Dalawang model ng Tecno Camon thirty five G, isang eight two five six na merong eleven nine ninety na S R P at isang eight five twelve na merong thirteen nine ninety na S R P. At ngayong May ten siya official na ilalabas sa may Shopee at malaking discount ang makukuha natin sa smartphone na yan. Mamaya sasabihin ko kung magiging magkano yung kanyang presyo. Dalawang color ang available sa kanya, isang color white, saka itong color black na nasa atin ngayon. Dito sa manipis na box meron siyang tempered glass na kasama, saka itong hard plastic case na color black. Ito na guys ang Tecno Camon thirty five G na meron Dimensity seventy twenty na processor. Same sila ng Infinix Note forty Pro Plus five G, pero malaki ang difference nila sa mga presyo nila. Kaya medyo logical itong si Tecno kaysa kay Infinix. Dahil magiging nine five lang ngayon ang eight two five six na version ni Tecno compare kay Infinix na meron kulang twelve K na presyo dati noong unang nirelease yan. Sa charger meron niyang seventy watts sa charger. Sobrang tataas na talaga ng mga charger ng mga bagong smartphone ngayon, especially nga kila Tecno at Infinix. Ito guys ang color black ng Tecno Camon thirty five G. Sa design pa lang niya parang formang camera talaga siya. Pagka nilagay natin itong case na kasama niya, medyo goods naman siya para sa akin. Pero mas maporma guys pagka wala siyang case na kasama na nakalagay. Side axis camera design siya, inspired by classic cameras. Para mas feeling camera talaga siya dahil sa ganyang klase ng design. Sa ganyang klase ng likod niya, parang siya guys ang unang klase ng smartphone na meron ganyang klase ng design na parang siyang art guys, pero parang leather din. Pero syempre hindi lang design ang maganda sa smartphone na yan dahil camera phone talaga ang Tecno Camon thirty five G. Dahil ito talaga ang main selling point guys ng smartphone na yan. Dahil meron siyang one by one point five six inches large sensor with ultra sensitive fifty megapixel O I S na main camera, fifty megapixel eye tracking autofocus front camera with dual color temperature flash, one hundred megapixel ultra clear mode, A I powered super turbo for optimization video calling. Yan yung mga naging sample ko guys, mapamaliwanag or madilim. Hindi kayo mabibigo sa may picture quality nitong smartphone na yan. Tamang-tama lang ang timpla ng mga kulay. Mas nag-focus si Tecno sa mas accurate na color kaysa sa may oversaturated na kulay. Kaya maganda ang kinalabasan ng mga picture ko dito guys. Sa processor naka Dimensity seventy twenty yan, slightly mas malakas sa may Dimensity sixty eighty. Dahil mas mataas ang settings nito sa may Call of Duty Mobile kaysa kay sixty eighty at Helio G ninety-nine. Kaya mag-e-enjoy naman kayo maglaro ng Call of Duty Mobile dito. Kaso mas mahina itong processor ng Tecno Camon thirty five G compare kay Tecno Camon twenty S Pro five G.
Alam ko hindi pro version ng Camon thirty ngayon para i-compare ito sa may Camon twenty S Pro five G. Pero syempre dikit sila ng presyo. Kaya still, talagang sila ang magkakatapat ngayon. Para sa akin kung naka Tecno Camon twenty S Pro five G kayo, or kahit yung Camon twenty Pro five G, hindi ko pa marirecommend itong bagong Camon thirty five G sa inyo dahil mas malakas pa yung mga luma na yan. Pero kung galing kayo sa mga lumang Camon at mga lumang Pova series, ay goods na ang Tecno Camon thirty five G ngayon. Lalo kung makukuha nyo nga lang siya ng nine five ngayon sa may Shopee. Kaya hindi rin basta-basta ang display na yan dahil mas malaki yung display niya. Itong bagong Camon thirty five G na meron six point seven eight inches, AMOLED one twenty hertz flat display, at meron lang six point six seven inches AMOLED flat display itong Tecno Camon twenty Pro five G. Napakaganda na guys ng mga display ng mga bagong smartphone ngayon sa mga ganitong presyo. Kaya kung hindi ganitong klase ng display guys yung mga balak nyong bilhin, eh mag-isip-isip ka muna. Tapos samahan pa nga ng seventy-one sa charger with one six cycle long life battery guys, na meron five thousand milliamp hour na battery. Subok na natin ang ganitong klase ng charger nasa loob ng isang oras. From zero to one hundred percent is full charge agad. At naka dual Dolby Atmos na speaker pa yan. Tapos isang maganda pa dito, kahit medyo basa yung daliri nyo, still hindi pa rin siya mag-ghost touch. Kaya panalo talaga to para sa may nine five lang na magiging presyo niya ngayon. Actually bonus na kayo ibang mga specs na yan, dahil sa camera pa lang is mag-enjoy na kayo dyan. Talagang di sinayang ni Tecno yung forma ng camera niya sa may design. Dahil talagang para siyang camera na merong smartphone instead na smartphone na merong camera. Sayang lang talaga yung processor niya na kahit sana eight twenty yung nilagay dito, same nung last year. O kahit man lang sana naging seventy fifty, medyo goods na yun kahit papano. Kaysa naman sa may seventy twenty, na malaking downgrade dyan compare nga sa may last year model. Pero sadyang binawi naman sa may display, sa may charger, lalong lalo sa may camera. Maybe naisip ni Tecno guys, hindi naman siguro mapapansin yung performance na yan. Dahil sure mga camera lover ang bibili ng smartphone na yan, na hindi naman gagamitin as gaming phone. Dahil kung pang casual use lang talaga guys, hindi naman kayo makakaramdam ng lag dito at saka delay. Siyempre sa matataas na games nyo lang mapapansin. Kaya kung naghanap kayo ng camera phone, sa may halagang nine five lang ngayon, kaya baka ito si Tecno Camon thirty five G na ang pinahanap no. Thanks for watching!